Ayan mga kabro, mga talakitok ang mga huli sa lambat namin mga kabro. Ayun, yan o, trevally mga kabro, badlon kung tawagin dito sa isla namin dito sa Bantayan Island mga kabro. Samahan niyo ako mga kabro hanggang sa huli mga kabro. Yan, sarap ng mga talakitok mga kabro. Yan mga kabro, malapit na kami sa posisyon na paglaglagan ng lambat mga kabro. Yan. Hindi na pala ako nakabidyo doon sa pag-alis kanina mga kabro kasi madilim rin eh. Yan. Yan, maglaglag na ng lambat mga kabro. Yun, laglag na yung buya mga kabro. Yun. Yan. Ang unang lambat, laglag na. Yan. Tumatakbo pa, dandahan lang yung bangka mga kabro habang nag-arya. Yun, patapos na mga kabro ang pag-arya ng lambat mga kabro. Yan. Yan, konti na lang at matapos na yung paglaglag ng mga lambat mga kabro. Ayan o, yan si Undo yan mga kabro, ang in charge sa paglaglag ng lambat. At saka itong panghuling buya na ito mga kabro, yan, ikabit yan. Yan.
Area, agid.
Yan na mga bro, bibirahin na namin yung lambat mga kabro. Ito yung ang unang buya mga kabro. Yan, kinuha na ni Undo mga kabro. Yan. Yan, umpisa nang maghila ng lambat mga kabro. Yan. Yan, may binamano mga kabro. Yan, talakitok yung binamano mga kabro. Yan, trevally mga kabro. Yan. Siguro may nakasunod pa to mga kabro kasi may nangunguna kagad na talakitok. Ayan nga mga kabro, may kasunod nga. Yan, mga talakitok na naman mga kabro. Yan, sana'y magtuloy-tuloy ito mga kabro. Yan. Trevally mga kabro. Ayan, may kasunod pa pala mga kabro. Kaya mamaya na ito tatanggalin sa lambat mga kabro. Pag magkasunod kasi yung isda, mamaya na lang tatanggalin mga kabro. Kung pa isa-isa lang, okay lang tanggalin. Ayan. Ayan o. Yun. Yan. Yan. Sana ay magtuloy-tuloy ito mga kabro.
Ayan, meron pa uli mga kabro. Ayan o. Ayan. Kung tuloy-tuloy lang yan, makakaipon yan mga kabro. Ayan. Medyo maalon konti yung ano mga kabro. Kaya ingat lang sa paghila. Ayun, buhay pa mga kabro. Nakanganga pa yan. Ayan, ayan na naman mga kabro. May huli na naman mga kabro. Ayan. Dahan-dahan lang mga kabro. Sana tuloy-tuloy lang yun mga kabro. Ang tawag pala sa amin itong ganitong klase ng isda mga kabro ay badlon mga kabro. Pero sa iba, sa Tagalog yata, parang talakitok pa rin tawag nila nito mga kabro. Ayan. Ayan. Medyo maalon mga kabro, kaya balance-balance lang doon sa unahan ng bangka sa paghila ng lambat mga kabro. Ayun, meron na naman mga kabro. Ayun, meron na naman. Ayan. Ang ganda lang tingnan mga kabro pag may huli. Parang maganda rin ang pakiramdam pag maghila. <laughs> Ayan. Ayan ang mga ano, humihinga pa mga badlon mga kabro, mga talakitok mga kabro. Masarap pa naman to sa sabaw nito mga kabro. Masarap itong ganitong klase ng isda mga kabro. Ayan. Ayan. Ayan, meron pa rin mga kabro. Ayan, hinihila din yung virus mga kabro. Meron pa rin mga talakitok mga kabro. Ayan. Ayan. Ito mga kabro. Maganda mga talakitok ang karamihan mga kabro na nakuha ng lambat mga kabro. Yan, tinatanggal na ni Undo yung ibang isda mga kabro pag hindi busy mga kabro. Ayan, tinatanggal na niya kaagad. Yan, palitan na naman sila mga kabro. Yan, si ano na naman ang maghila ng lambat si Undo. Tapos si Virus na naman yung mag-assist ng lambat mga kabro. Yan. Yan, tagaipon na ng mga huli mga kabro. Yan, meron pa rin mga kabro. Ayun, kilawan ang tawag sa amin ng isda na yun mga kabro. Kilawan. Nahalo sa talakitok mga kabro. Ayan.
Yan, ito, yan ang kilawan mga kabro. Yan, laking katambak mga kabro. Yan. Isang kilo rin siguro yan mga kabro. Yung isa na yan. Yan. Yan, meron pa rin mga kabro. May isa pa mga kabro. Yan. Natanggal ni Undo sa lambat mga kabro. Yan, ang ganda ng sunrise mga kabro. Yan, patapos na itong lambat namin mga kabro. Pang huling lambat na yung hinihila ni Biros mga kabro. Yan. Yan, pinagtatanggal na ni Undo yung mga huli na isda mga kabro. Yan. Isa-isa na niyang pinagtatanggal sa lambat yung mga talakitok mga kabro. Yan, ang gandang tingnan ng mga talakitok mga kabro. Yan, sarap pa naman yung talakitok na yan mga kabro. Yan mga kabro, si Biros at si Undo at mga kasamahan ko mga kabro. Yan, papauwi na kami mga kabro. Yan, dumating na kami mga kabro sa tabing dagat mga kabro. Kaso lang low tide mga kabro, kaya tulak na namin yung bangka. Kasi sumasabit yung ilisi saka yung timon mga kabro. Yan lang yung huli namin mga kabro, mga talakitok mga kabro, saka may nahalo na kilawan mga kabro na halo. Yan. Sarap ng preskong isda mga kabro. Ayan o. Ayan. Yan. Ganda mga kabro, no? Ayan. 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 Si Pukoy mga kabro, kunti rin yung huli nila mga kabro.
Badlo ni Pokoy.
Ayan. Mas kunti pa kaysa sa amin.
Okay kayo, okay.